Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Carla, twenty-nine anyos, minyo ug may duha ka anak. Usa ka O F W ug taga Samal, Davao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaminyoon ug sa akong mga anak. Nagbuwag-buwag man gud mi sa akong bana. Aron inyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Jimmy, sayo ka man lagi na uli ron.
Ay, kapoy ko. Gutom. Nay makaon diha.
Wala, wa pa ko kaluto kay sayo pa man. Magkuha pa gani ko ron sa mga bata.
Ay, kawa ba di gamit nimo eh.
Ha? Un- unsa to?
Bayar ra ganin trabaho nimo. Wa ba juga kaluto?
Unsa man taon ka, uy? Sayo pa gani. Hibaw ba di ay ko nga mosayo kag pauli? Nung nagpahibaw ka pa unta daan nga paluto kag sayo kay sayo di ay kang mouli ron nakaluto na unta ko.
Di ay, wa jud kay gamit eh. May ka makangkang sa akong sweldo. Wa jud kay initiative.
Hoy Jimmy, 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 kung unsay gipasabot nimo ana ha? Ha? Kung unsay sapot nimo ayaw ko giamong ha? Mapagan man ta nimo. Kangilad na ba nimo ba manulti? Ayaw ipakaubos ang akong trabaho dinis bay. Kay may duha pa ta ka anak nga akong giatiman. Suwayan kano nato be? Ato suwayan og ikay bilin dinis bay, unya ako'y mo trabaho. Tanawon ta og kaya ba nimo nga mo trabaho dinis bay? Unya buybuyon pagid ko nimo.
Kanag surya nimo pagluto na diha.
Mo abroad ko ma.
Unsa? Uy, kagagmay pa ng mga bata nimo nga imong biyaan.
Ay.
Pila pa ko'y mga edad, ana?
Five years old na si Joshua ma oy. Og three years old na si Karen.
O, tiyaw mo na. Unya imong biyaan. Di ka maluoy sa mga bata nga nagkinahanglan pa man nas imong pag-atiman in town.
<laughs> Sobra na kay si Jimmy ma oy. Sakit na kay manulti. Hindi na ko kaantos. Mao nga mo abroad ko aron makapalayo ko niya.
Ay, Carla. Huna-huna sa in towns makadaghan, day. Kung maayo bang magpalayo kas mga bata.
Maura na'y sulbad ma. Aron dili na ko boyboyon pa ni Jimmy. Maong importante nga naasab ko kwarta. <laughs> Lisod ning babae nga wa tay kwarta oy. Eh, sayon sa nayo, sayon sayon no tagboy-boy sa bana. Mao nga mo abroad ko ma.
Carla.
Unsa na sa Jimmy?
Kuwang ang kwarta ang imong gipada. Dili pa igos mga bata.
Giunsa gud pagkakuwang ana, Jimmy? Diyes mil pesos ang akong ipadani mo matag buwan. Unya kuwang?
Daghang mga amot ang mga bata sa eskwelahan. Uy, nalimot ay kog apil sa lista ba? Dulong ipataplan nimo. Sabi nga adlaw man gud, di gipaamot na sa mi og twenty pesos sa maestra.
Ha? Hasta twenty pesos nga amutan, pataplan pa nimo nako?
Oh, ang ang. Gasto mo na sa mga bata.
Sa tanang gasto sa mga bata, ako na lang yun.
Ang ahang naman sad. Ikaw may nagtrabaho, ikaw may nagsweldo. O nay, mas maayo pa. Mukas advance kag fifty mil sa mong amo diha.
Ha? Uy, unsaon naman sad nimong singkwenta mil pesos, Jimmy?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ang tinuod, twenty-one K ra gyud ang akong sweldo sa Kuwait matag buwan. Domestic helper ra gud ko. Ang ten K ana para sa mga bata ug ang sobra gitigom nako kay nahibaw ko nga dili sa tanang panahon ko nga motrabaho sa gawas ug magkadagko na unya ang mga bata, dagko na sad og gastuhan. Kay kun akong ihurot og padasa akong bana, kuwangon lang gihapon kay musugal man gud siya. Unya, uy, unsa man ning gipang-comment ni Jimmy dinhi sa akong post sa Facebook? Sa man eh? Pakauwaw man ning tawhana, oy. Be, tawagan ko gani, be.
Hello.
Jimmy, unsa man ang gipang-comment nimo sa akong post sa F B?
Asa man ato? Aw, tinuod mo sa dili ba? Nga maong gamay ra kag pinadala namo diri sa mga bata, kay may laing laki na kaniha.
Hoy, wa kay ebidensya anang imong pasangil nako, animala ka?
Daw kay kanako oy. Pero maayo kay kasi mong laki.
Oh, eh.
Kung imong laki nagisgot no, muhatag di ka pero nako, daw kay ka.
Hoy, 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 bisag unsa pa imong isulti diya, bahala ka. Basta ka di ko guilty dire. Kakapoy panarbaho dire sa gawasa, unya, ipanghatag ko lang sa akong laki.
Ngano lagi dili mo ka muhatag sa akong gusto? So may laki jud lagi ka diha.
Hoy, Jimmy, magbuwag ta, oy.
Unsa? Tanawa ra, tanawa ra. May laing laki di ka lagi.
Magbuwag ta. Iniguli na ako diya pohon. Wa na ta. Iniguman sa akong kontrata dire, dili ko diya sa ato mo pauli. Buwag na ta. Ah, da, da. Da, animal ka. Animal ka ni sobra na gid ka. Sobra na siya.
Pa!
Uh, Carla?
Ah,
Uy, ikaw ni?
lakin sa pamandi ay pa, oy.
Oh, matinga malanggod ta. Kung nganong niya ka dinhi, abot. Uh, daghan man kang daang bagahe god. Gikan pa kas gawas.
Oh, oh pa. Og pwede ba nga ani lang una ko sa ato mintras dili pa kumularga balik sa gawas pa?
Oh, nagbuwag na gid mo si Jimmy.
Dili na ko pa, oy. Sobra na kaayo siya. O gusto na sad ko kalinaw sa una-una pa. Ay, kining pa, kuyugi dayon niya ko ha. Kay kuhaon nako mga bata nga tong Jimmy.
Unsa may buot pasabot nimo ini, Carla?
Gusto nako nga kun mobalik ko sa gawas, adto na nila ni mama ug papa ang mga bata.
Unsa? Niyabag mo? Nga ako may amahan?
Mao man gyud gani ka. Amahan gyud ka no. Nya himo na nimong alas ang mga bata aron makapangwarta ka nako.
Unsa? Hoy, tarungan na sultihan nimo, Carla, ha?
Ha, yan na nimo Jimmy oy. Hibaw ko nagpadayon ka paghapon ang bisyo nimo nga sugal. Mong kuhaon ako mga bata gikan nimo.
Ha? Mag-abot ta bisan asa.
Hmm?
Pero dili nimo makuha ang mga bata.
Jimmy! Sa pagkakaron, wa pa ko makabalik sa abroad tungod aning problema namo sa akong bana, bahin sa custody sa mga bata, kung tuan ako sa gawas. Kay ibilin ko unta mga bata sa akong mga ginikanan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, buwag na mi sa akong bana. Kung mobalik ko sa paglarga, trabaho didto sa gawas sa nasod, pwede ba nga sa akong mga ginikanan nako ibilin ang akong siyete og singko anyos nga mga anak? Ikaduhang pangutana, sugarol og palautang manggod ning akong bana, o gamiton niya ang mga bata aron makapangwarta nako. Pwede ba nga dili nako ipadani niya ang suporta sa mga bata? Ikatulong pangutana, may stable nga trabaho ang akong bana, apan usa ka libo ra gyud ang matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata.
Pwede ba nako siyang makiha ana og V A U C? Ikaupat o katapusang pangutana. Magsige og comment og pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa F B. Pwede ba nako siyang ikiha ana? Unsa may pamaagi nga mapawang bisa ang among kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carla.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal, personal, mga problema sa ato ang karelasyon, kapikas, kabanay, silingan, mga dokumento, sa ato ang pagpanrabaho ug uban pa. Ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Ayaw mo pagduha-duha, ay mo pag two by two. Ipada ng inyong suwat kay ngano, wa ta kabaw. Aside from ikaw, matagaan na kag tambag ug tubag sa imong mga pangutana, pasin na ay suking tigpaminaw nato dinha sa laing dapit, sa laing isla nga maumao anggid-anggid pod ang suliran og problema sa imuha, matabangan pa nimo sila. Imong disgrasya nahimong grasya sa uban, no? So, mura gyud no, that's always the positive side, positive side of things nga sometimes nga nagfeeling nato kita na lang gyud gidan-ukan, pero wa ta kabaw naa pay mga tao nga mas grabe pagiagian nato. Muna that's why it's always always important to count our blessings. Bahala man ganig dili inon ana kanindot atong sitwasyon usahay, pero the fact nga gipukaw pa ta karong buntaga ni mata man ko. Uy, naa pa gyud pag-asa Lord. Go go na lang gyud ta. Go lang nang go, ikay bahala nako Lord, no? Kay imo man gani nang atimano ng iro nga way tag-iya ang mga langgam nga galupad-lupad ra. Ako pa nga gitagaan nimo og saktong gahom, saktong kaalam, the freedom to choose and to decide, no? Sus, kaswerte ra gyud nato. Muna ka ng mga naminaw nato sa ato ang mga radyo nga naay mga giagian din hay mo sigig mogtok be. Smile be, smile ate, kuya, bangon, panudlay, tanawang samin. And say, gwapa ko. <laughs> Kiver ninyong tanan din ha, ngano di ay, mupadayon ko, mudasig ko, di ko padana ninyo, no? Di na ko padaan ning ako ang problema, laban, dasig, go lang nang go. Ug naa man gay problema, di kinahanglan makibaw ang kalibutan nga naa ako'y problema. Dapat gwapa ko, smile lang gyud ta, mura lagwa ba? Mm. Pindi ra gyud na pagdana to guys, kaning ato ang mga giagian sa kinabuhi. Kung magpadata ay sus, kadako na tong alkansi. So ay magpada ha. Hello kang Jobert Nesperos ug kang Beverly Padua de los Reyes. Thank you for your greetings sa ako ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Congratulations to Coach Rio de la Cruz for the very successful Manila Marathon. Thank you also sa mga mo-greet nako kang Ma'am Flora Maranio, um, Coach Jory Ekong, thank you kang Victor Hubar, Ronnie Karin Tule, ug kang Carmen Satokia. Hello. Thank you kaayo for always liking. Thank you for the greeting and thank you for following. Kang Janice Pasculado, thank you. Uh, also to Lita uh, Amoroto, kang Maria Barbs, and kang Marilyn Balili. Thank you kaayo for always listening and tuning in sa ato ang programa and for liking and following me. Sa katong wala pa kaila nako, Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Attorney Elaine on Instagram. And you can also uh, like and follow and listen sa mga programa nato, pati ang kaning ato ang programa kini ang akong suliran Facebook account ug sa YouTube. Makalipay kaayo ba nga lain-lain nga lugar makapaminaw nato, no, maski dili sa radyo or sa laing-laing oras kung kanus-a sila pwede tungod sa technology, no? So thank you, and of course to all of you, thank you sa tanang mga greetings ug sa mga likes. Salamat kaayo. Hello Samal and Davao, kay tagak diha ang ato ang letter sender nga taguon nato sa pangalan nga si Carla. Si Carla gipadani niya iyang suwat sa kiniyang akong suliran official writers page. Duha ni kabuok iyang anak, Minyo, O F W, twenty-nine years old. Um, medyo buwag sila sa iyahang bana, no? So medyo nagka uh, problema ni uh, sila kay murang si si Carla murang nagka-problema ni siya paglarga nila kay murag pagsugod wala siya ga work and then nanimpad unya didto siya sa Kuwait. Di pod lalim ha kay pila ra gud niyang sweldo di ay twenty-one thousand didto sa Kuwait nya magpadapas iyahang uh, pamilya didto nya ang kamingaw way sama. Karon ah, nabalik naman ni siya unya nag-is nagka-problema sad sila sa custody sad sa iyahang mga nabalik siya pero murag nagwa sila nagka-okay ani iyang bana, no? Mo man ato ang uh, nasinati sa ilahang uh, drama kay katong iyahang bana kato si Jimmy sugarol man sa gud-tugod unya magka-problema pa gyud siya kay pila ra gud iyang pong sweldo nya nagpaka nagpatiwara po ning iyang bana dire. Anyway, una niyang pangutana, buwag na mi sa ako ang bana. Kung mobalik ko sa pagtrabaho sa gawas sa nasod, pwede ba nga ang akong mga ginikanan akong ibilin sa ako ang city og uh, Anyos nga mga anak. Okay, minyo manggod mo, no? Unya, ang custody, at least ang kaning seven years old, makapili siya. Pwede anha nimo through sa imuhang ginikanan or mupili po siya sa iyang papa, depende. Pero kung ma-establish na to nga sugarol ang imuhang bana, way tarong ug way klaro nga trabaho, mahimo gyud nga ang kustodiya anha nimo og sa imuhang mga ginikanan kaning siyete ug ang singko, no? Kay um di man maayo para sa ilahang ah, moral, mental, psychological, emotional nga development nga adto sila sa ilahang papa nga bati mag-ehemplo nga ihatag. Di man pud na makaatiman nila kay way trabaho, sigig sugal, no, batig batasan. So daghan yung reasons nga pwede nga adto mapunta nimo og sa imong ginikanan ang custody sa mga bata. Ikaduhang pangutana, sugarol, agoy palautang manggod ning ako iya kunong bana. O gamito niya ang mga bata aron makapangwarta niya. Pwede ba nga dili niya ipadala ang suporta sa mga bata? Pwede kaayo. Pwede sa imuhang ginikanan nga sila'y mo manage, especially nga imong mapakita og maprobar nga di mapunta sa mga bata ang imuhang gihaguan intawong kwarta ug gipada sa ilaha, no? So pwede gyud nga ah, dili siya ang imuhang intriguhan ngiga niya, no? Ikay magtrabaho didto niya, siya magpalami din ha niya mga imong gihaguan para sa mga bata di mapunta nila kada kung binuang. Never mind. May stable kuno nga trabaho ang iyahang bana, apan sa kalibo ra gyud matag sweldo ang iyang ihatag alang sa mga bata. Magsilbi, pwede ba niya siyang imakiha og V A U C? Hmm, pwede, or pwede pog ordinary case for child support, no? Kay kung ang issue lang man gyud nato ani is ang paghatag og um ayuda og suporta, then I think an ordinary case for child support will do. Unless naay grounds for to show nga naay abuse, emotional, psychological, financial abuse kana or physical, pero kung wala, ordinary case for child support ta, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, magsige og comment og pakauwaw nako ang akong bana sa akong mga post sa Facebook. Pwede ba nako siyang ikiha ana? Unsa may pamaagi nga mapawalang bisa ang among kasal? Una sa tanan, muna kung mo I do lagi ta, siguraduhon gyud natong ila-ila ning ato ang kapikas kay kana man ganing dugay na gyud kayo mong nagkauyab, di gyud na mo tumaw ang saktong batasan unless nagpuyo mo, no? So um, samot nag kanang mga short term nga ah, relationship or whirlwind romance or nagminyo kay nga buntis lang, wa nyo ila-ilahag tarong baron, no? Pero <clears throat> di gyud na ingon ana kasayon kay inig I do nimo, inig pirma nimo, forever's not enough for me to love you. Aw, saba kanta man tong Sarah. Pero seriously guys, the moment man gud ta moingon tag I do, the only way to go out of the relationship is kung mamatay ang ato ang kapikas or kung pananglitan nga We will um, file a case for declaration of nullity of marriage on psycho grounds of psychological incapacity. Atong mapakita nga naguba ang inyuhang kaminyuon tungod kay dili capable ang imuhang bana sa pagbuhat sa iyahang mga obligasyon isip bana ug asawa ug di siya kibaw nga mo dala sa usa ka pamilya because he is psychologically incapacitated, no? So mao lang gyud na ang inyuhang kailangan nga buhaton, no, para mapawalang bisang inyuhang kasal. Kanang iyang pagpakauwaw nimo sa Facebook ug unsa na iyahang mga gibuhat, screenshot na kay pwede na nato siyang makiha. I think pwede siguro ma-V A U C or pwede pod nato nang magamit for cyber libel, no? Or kanang mga any cybercrime in violation of your right to privacy and your honor. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.